Bakit kailangan double booking pag medyo malayuan yung mga biyahe ninyo? Makeup yung ipapadala, tapos itong pangalawang pick up natin dito sa Silang along the way is pagkain naman. May sukli pa ma'am, 167 lang. Ay, okay na po to. Uy, salamat mama. Isa. Ang good day mga ka-Vone Moto. Bali nandito tayo ngayon sa Silang. Pipick upin natin yung pangalawang booking natin. So bali double booking to. Galing tayo ng Dasma. Yung unang booking natin is hindi ko nakunan eh, hindi pa lang nire-record yung GoPro ko kanina pa naman tumatakbo. So kinuha natin yung sa Dasma, makeup yung ipapadala. Tapos itong pangalawang pick up natin dito sa Silang along the way is pagkain naman. Yung unang nakuha natin kanina na drop off is papuntang Mendez. At ito is papuntang Tagaytay, yung pipick upin natin dito. Yan, dito tayo. Saan ba rito? Pasalubong. Pasalubong daw dito sa Pasalubong. Balay Palmera. Pick up boss. Balay Palmera. Pasalubong.
Oo.
Papuntang Tagaytay.
Or bibili kayo?
Pipick upin po boss. Pipick up ako.
Pipick up kayo?
Opo.
Anong item?
Basta ito lang. Food. Pagkain daw sir. Pagkain pala sabi nung kachat ko kanina. Ayan po daw. Pagkain po. Food. Pa-check na lang po. Salamat. Ito lang po ma'am. Kala ko kung anong lasa nyo. <laughs> Salamat po. Opo. Ayan mga ka-Vone Moto. Arrive. Send picture. Picture yan. Ganyan lang naman kasimple mga ka-Vone Moto ang pag Lalamove. Simple lang mag-deliver. Ganyan lang siya kasimple. So unahin natin to. Unang drop ang food eh. Yan. Secured na yan. Confirm loading. Tapos 17 kilometers papunta dun sa drop off. Unahin natin itong pangalawang kinuha natin kasi ito yung mas malapit na drop. So 17 kilometers mga ka-Vone Moto. Bali yung first booking natin mga ka-Vone Moto is 167 yon. Ang distance niya is 38 kilometers. Tapos itong pangalawang booking natin mga ka-Vone Moto, nakuha natin along the way is simula doon sa pagpinika pa natin 17 kilometers, 118.
Yung delivery fee and 26 minutes simula rito sa session ko. So ang pag-uusapan natin mga ka-B1 Moto, bakit kailangan double booking pag medyo malayuan yung mga biyahe ninyo? Ayan ang pag-uusapan natin. Mga ka-B1 Moto, kailangan na kailangan po ang double booking pag mga, para sa akin ha, 10 kilometers pataas na yung delivery nyo. Kasi unang-una mga ka-B1 Moto, maliit kasi yung fare niya. So kung tatakbo kayo ng solo lang sa mga long distance, lugi na po kayo ron. Kasi ang rate lang ni Lalamove is, ang base fare niya is 49 tapos 5 per kilometer. So kung tatakbo kayo ng 38 kilometers tapos ang booking nyo isa lang is 167 lang, lugi po kayo ron. Unang-una, lugi kayo sa oras, lugi kayo sa gasolina, luging-lugi po kayo dyan. Pag tumakbo po kayo ng ganong kalayo, mga 10 kilometers pataas, halos sa gas lang mapupunta po yun. So, para sa akin, mas advisable ko yung double book na yan. So, ngayon, every time na magbo-booking ako, mini-make sure ko na kung talagang kaya mag-double booking, nagdo-double booking ako. Pero mga 30 minutes lang hanggang maximum na ako ng 1 hour ng paghihintay ng kakasabay. Pag lumagpas doon, dinediretso ko na kasi syempre nakakahiya na sa customer natin. 1 hour lang ang maximum ko sa paghihintay. Pag hindi talaga tayo nakakuha, eh, no choice tayo, kailangan natin itakbo yun kasi masyado nang matagal yun. Kumbaga mga ka-B1 Moto, pagka nag-double booking po kasi tayo, yun nga double booking, so doble yung fare. So sulit na sulit yung isang takbo natin. Makakatipid tayo sa time, makakatipid tayo sa gas, and syempre less hassle sa atin yun. Gaya nito, yung nakuha ko mga ka-B1 Moto, along the way siya. Nung kinukuha ko yung first pick up ko kanina, talagang nakaabang na ako na kumuha ng isa. Sakto-sakto, pagka pick up na pagka pick up ko, may pumasok sa akin na along the way, pinick up ko. Tapos ito ngayon, na pick up ko na yung pangalawa. And then, siya na ngayon ang unang i-deliver ko pagkain. Pero gaya nga ng sinabi ko mga ka-B1 Moto, if unang na-pick up ninyo is pagkain at tingin yung pwedeng mapanis, pwedeng matunaw, kailangan nyong idiretso yun, no choice kayo ron. And syempre, kailangan nyo magpaalam sa customer na sasabayan ninyo, ganun po. Pero kung hindi naman nagmamadali yung customer, okay lang yun na sabayan na ninyo. Kasi syempre sa panahon ngayon, yan, pag mga ganyan mga mabababa ampere, syempre kailangan natin dumiskarte. Yun, sana maintindihan ng ibang customer natin na kailangan talaga natin mag double booking. Kasi kung itatakbo natin yung isang booking, lugi po tayo. Maliban na lang kung malapitan lang yung kinukuha natin, pa isa-isang booking, okay lang yun. Pero kung medyo 10 kilometers pataas na, eh medyo, hindi medyo, talagang lugi na kayo ron. Siyempre, babawas sa top up nyo yun, babawas sa gasolina nyo yun. Mas maganda hanggat kayang mag double book, 30 minutes, pwede yun, maghintay kayo 30 minutes. Yun, sana siguro maiintindihan naman ng customer natin yun. And syempre, mas mabilis tayo kikita nag double book. Eto, gaya nito mga ka-B1 Moto, kung hindi ako nag double book, ang takbo nito 167 lang. Pero dahil nag-double book ako, is kulang-kulang 300 na po ito. Nasa 280 siya. Di ba mga ka-B1 Moto, ang laki ng diferensya. Sulit yung takbo natin kahit ganito lang. Walang nakalagay sir eh.
Unang kanto kanan, yung tapat ng pine tree.
Apa.
Yung may number sa bakod na 24.
Okay. Ito yung second pickup natin, pero una natin siya i-drop kasi ito yung mas malapit. And then after natin dito, yung isa naman. Yun yung unang pinick up natin, pero siya yung pangalawa natin i-drop. So ganun lang naman diskarte mga ka-B1 Moto. Tapat ng Pine Tree, 24, kaliwa, 24.
You have arrived.
Dito na tayo mga ka-B1 Moto. Lalamove po, meron po. Wait lang po. Check ko lang po ma'am. 118 lang po. Sa malilim tayo. Pwede ko kaya kunin to? May ongoing. Kaya mga ka-B1 Moto, pag may ongoing pa kayo, hindi kayo pwede magkuha ng <laughs> order. Ayan, nakalagay. Ayan mga ka-B1 Moto, try to complete. Try to complete. 118. Dos. Okay na, pasalamat. Yan, try to complete ongoing order first. So yun mga ka-B1 Moto, hindi natin makukuha yun kasi meron pa tayo, hindi pa natin nadadrop. Kaya gagawin, dadrop muna natin to para makakuha tayo. Yan, confirm. Cash collected. Yes, settled. Review. 5 star. Hindi natin nasabihan, magpaparate sana tayo. Tapos ito mga ka-B1 Moto, 6 kilometers na lang tayo dun sa second drop natin. So puntahan na natin to. 6 kilometers starts now. Okay, so habang di-deliver natin yung mga ka-B1 Moto, mag-aabang tayo. Ayan, meron na oh. Tagaytay Binangonan. Kaso hindi ko kukunin yan. Layo niyan. Ayoko na mga ganyan takbuhan, sobrang layo. Dito kayo man sa gilid. Saan po ang labasan? Dito?
Oo.
Tapos
Sila kayo diyan sa maliit na ano diyan.
kakaliwa na ako.
At pa ano kayo pa Ilaya?
Pa doon.
O Tagaytay na kayo?
Opo.
Oo. Diyan, ang labas.
Picturean ko lang ma'am. May sukli pa ma'am, 167 lang. Ay, okay na po to. Uy, salamat ma'am ah. Salamat po. Wait lang po. Okay na ma'am, maraming salamat po. Thank you po sa tip.
Dini, kuya, dini.
Ah, dyan na lang po. Salamat po. Ayun, may tip tayo mga ka-B1 Moto. May tip tayo 33. Papanggas natin yung isa, tabi natin to. Yan, rate natin si ma'am. Good attitude, paid, paid, yeah. Yan. Yan mga ka-B1 Moto para tumaas yung rate nyo. Sabihin sa customer, Mendez, San Luis, saan to? Saan yung San Luis? Batangas? Layo. Ilang kilometers ba to? 53. Layo ah. Pag-isipan muna natin mga ka-B1 Moto kung kukunin natin itong Batangas. Palayo tayo eh. Baka wala tayong makuhang booking dun eh. Tignan natin kung kukunin natin itong Mendez to San Luis, Batangas. 53 kilometers. Layo kasi. Tsaka hindi ko alam, baka walang pabalik to. Lugi tayo dito. Sayang oras natin. Eh pag nakadalawang booking tayo, halos parehas lang naman din. Pabalik ng Dasma. Eh ilan lang yun? 30 kilometers lang yun. Di ba? Ito isang takbo. Pag may kasabay ito, pwede to. Mendez to San Luis, dalawa. Pwede to. Boss, MME building?
Excuse po. Lalamove. Aris dyan. Yes ma'am. Okay na po ito ma'am. Salamat po. Salamat. Yan mga kabiyon Moto. Pick up na natin. Ito lang. Pwede natin sabayan to. Sana may masabay. Load. Confirm load. 39 kilometers. Lapit lang pala eh. Hanap tayo kasabay. Ulit. Kasya kasya. Bali ang layo na ito is 39 kilometers simula dito sa pick up. 250. Dinagdagan. Base fare. Motorcycle 49, 200. Additional fee. So may additional fee siya mga kabiwan Moto. So hindi ko maintindihan ano tong base fare 49. Compute ko nga. 39 times 5, 195 plus 49, 244. Ah, sakto lang. Sakto lang pala, walang dagdag. Ayan, sabayan natin mga kabiwan Moto natin. Ayan mga kabiwan Moto, hintay tayo kahit mga 30 minutes. Sasabayan natin to. Pag wala, diretso tayo. Ayan mga kabiwan Moto, 30 minutes na, hindi pa tayo pinapasukan. Ilalaban na natin to mga kabiwan Moto kasi masyado nang tatagal and malayo kasi yon. Tignan natin along the way kung papasukan tayo, tsaka na lang tayo kukuha. Bali ang biyahe natin mga kabiwan Moto simula dito sa Tagaytay is 39 kilometers. Aabutin to ng 1 hour at ang rate nito mga kabiwan Moto is 250 pesos. So pwede na yon. Bali papuntang Taal, Batangas nga pala to mga kabiwan Moto. 250 and dadaan tayo ng Lemery. And goods na to mga kabiwan Moto kasi masyadong magtatagal na sa akin yung item. So pagka wala tayo nakuha, wala tayo, no choice tayo, kailangan natin bumalik. Pero try natin, try pa rin natin mga kabiwan Moto. Maganda naman tong rate eh. Sakto lang to para dun sa pair ni Lalamove. So ilaban ko na to. Long ride na naman tayo mga kabiwan Moto. <laughs> Sana makakuha tayo ng kasabay. Pero kung wala eh, ganun talaga. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan may kasabay. Pero hoping pa rin tayo na makakuha tayo ng kasabay na ito mga kabiwan Moto. Maganda pa naman sana yung booking natin ngayong araw. Pero laban na natin to. Gusto ko rin naman yung mga ganitong takbuhan. Chill ride lang tayo. And i-update ko kayo time to time pag nadaanan natin yung mga magagandang tanawin dito sa dadaanan natin. Isang Salamat po sir. Salamat po. Ayun mga kabiwan Moto, nandito tayo sa Batangas, sa Taal mismo. Tingnan natin location natin. Google Maps tayo kung nasan tayo. Grand Terraza, Taal, Batangas. Ayan, na-drop na natin mga kabiwan Moto. Update ko na lang kayo kung makakakuha ako mamaya kasi lobat na yung GoPro ko. China-charge ko pa tong isa. Update ko na lang kayo mga kabiwan Moto pag nakakuha tayo. Dito tayo sa Batangas ngayon. Bahala na, sana makakuha. Pakyat. Pag wala, iyak. Ayan, pahinga muna tayo, hanap tayo na matatambay natin mga kabiwan Moto. Medyo malamig-lamig. At makakainom tayong tubig. Mainit dito sa pwesto natin eh. Hindi pwede rito eh. Yan mga kabiwan Moto, nakakain na tayo ng lomi. And may mga pumapasok sa atin dito kaso Lemery Lipa, papalayo. So hindi tayo pinasukan. Barangay Dayapan. Paakyat na ulit tayo ng Tagaytay mga kabiwan Moto. So yun lang ang consequence natin. Nung bumaba tayo, wala tayong makuha pabalik. Pero okay lang yan. Sa Tagaytay na lang tayo maghanap. Opo, gulay lang daw to eh. Saan po? Salamat. Te, excuse te. Saan dito yung kukunin daw yung gulay? Oo, Lalamove. Doon. Ah, dito. Okay lang yun doon. Ayan ba yun? Kanina pa ako pa ikot-ikot ah. Patali naman ako te. Para hindi sumingaw. Patali naman ako.
Okay.
Kaya ganyan lang.
Bombay nga, nakaka-request pa kayong purong mangyan.
<laughs> Mangyan. <laughs> Hindi ako mga ita ko. Oo.
Badyaw dapat pala sinabi ko.
Okay na tatay. Salamat. Ito lang pala. Yan mga kabiwan Moto. Yun lang yung pick up natin. Okay na yan. Loading. Tapos hanapan natin ng kasabay mga kabiwan Moto. Nakasealed naman eh. 41 kilometers din pala yun ha. Ayan mga kabiwan Moto, simula dito sa South Sonia's Garden is babiyahe tayo ng 41 kilometers from Alfonso to Dasmariñas. So pauwi na tayo. Bali ang fare nito mga kabiwan Moto is 222. So bali pang magkano natin to? Bali pang 700 na natin to mga kabiwan Moto, pang apat na booking. Hanapan natin ng kasabay. Yan mga kabiwan Moto, nakakuha tayo ng kasabay. CM battery. Picture. <laughs> Salamat kuya. Yan mga kabiwan Moto, nakuha na natin. Bali babiyahe tayo ng 12 kilometers. So uunahin na natin itong pangalawang nakuha natin para sa ating double booking. So ang takbo natin is 350.
Dalawang booking. Sulit. So unahin na natin to kasi mas malapit to, mas madadaanan to. 100 pesos to. 27 minutes and 13 kilometers. Ang layo nito. So ito yung kagandahan sa mga double booking mga Vone Moto. Konti pa lang yung takbo ko. Pero pang kulang-kulang 900 ko na to para sa limang booking. Yon, limang booking lang mga Vone Moto, pero 800 plus na siya. Malayo kasi yung takbo natin, tapos may kasabay. So yung pa-Batangas lang naman kanina ang walang kasabay, 250 yun. Pero kung may kasabay yun, maganda-ganda laban na yun. Tapos nakakuha tayo pabalik. Kung kukumpyutin natin yun mga Vone Moto, kung nagkaroon ng kasabay yun, 1,000 na. Siguro nasa mga ano na tayo mga Vone Moto, nasa 1314 na tayo. 8:30 ako nagsimula. Ayan mga Vone Moto, ang bigat. Picture natin. Ayan mga Vone Moto, nandito na tayo sa last drop natin. Uwi na ako. At alas 5 na. Ay guys, hanggang dito na lang mga Vone Moto. Yun lang naman ang gagawin ninyo. Diskarte. Lagi kayong mag double booking. Kung bakit lagi dapat nagdo-double booking, mas mabilis kayong kumita sa maikling oras. Sana nagustuhan nyo ang vlog natin ngayong araw. And always remember mga Vone Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. Vone Moto out!